Kung wala tayong pagtitiis, hindi natin matutupad ang mga salita ng Diyos. Dapat tayong makapagtiis hanggang sa huli. Hindi tayo dapat na gumawa ng kahangalan, iniisip, wala bang Diyos sa simbahang ito? Dahil lang sa walang dagilang resulta, gaya ng inaasahan natin. May maraming kakaiba at natatangi mga bato, sa mga bundok at sa mga dagat. Sa loob ng sampu-sampung libong taon, ang mga ito ay nahati, natabas, at napahirapan ng lahat ng uri ng hangin at ulan. Sa ganitong paraan, magkakaroon ng mga ito ng iba't ibang magagandang anyo ngayon. Hindi maaaring mangyari ang mga ganitong bagay ng magdamag. Pag tinignan ang gawain ng Diyos, ang lahat ng nasa langit at nasa lupa, walang nangyari sa loob ng magdamag. Para ipaalam sa atin na ang lahat ng bagay ay natupad sa pamamagitan ng pagtitiis at pagtitiyaga. Iniwan ng Diyos ang katuroang ito sa Revelation chapter 3 verse 10. Sapagkat tinupad mo ang salita ng aking pagtitiis, ikaw naman ay aking iingatan sa oras ng pagsubok na darating sa buong daigdig, upang subukin ang mga naninirahan sa ibabaw ng lupa. Ako'y dumarating na madali, panghawakan mong matibay ang nasa iyo, hanggang sa huli, upang walang makaagaw ng iyong korona. Ibig sabihin, gaano ka manghamangha ang katotohanan na nasa iyo ngayon? Gaano magiging maluwalhati ang inyong hinaharap? Bakit ibinibigay niyo ang susi sa ibang tao? Sa ibang salita, bakit nyo hinahayaan na maagaw ito ng iba mula sa iyo? Walang sino man sa lupang ito na malaya, mula sa kirot at pagdurusa, habang sumusunod sa buhay ni Kristo. Ito ay dahil na susulat na ang sinumang ibig sumunod kay Kristo, ay dapat napasanin ang kanilang krus at sumunod sa Kanya. Kaya sa verse 10, nasusulat na, Sapagkat tinupad mo ang salita ng aking pagtitiis, ikaw naman ay aking iingatan sa oras ng pagsubok. Ang mga namumuhay alinsunod sa salita ng Diyos ay mapoprotektahan sa araw ng huling paghuhukom kung kailan wawasakin ng Diyos ang mundo at hahatulan sila. Poprotektahan ng Diyos ang mga namumuhay alinsunod sa kanyang salita. Muli nating basahin ito. Sapagkat tinupad mo ang salita ng aking pagtitiis, ikaw naman ay aking iingatan sa oras ng pagsubok na darating sa buong daigdig upang subukin ang mga naninirahan sa ibabaw ng lupa. Ako'y dumarating na madali, panghawakan mong matibay ang nasa iyo upang walang makaagaw ng iyong korona. Ang magtagumpay ay gagawin kong haligi sa templo ng aking Diyos at hindi na siya lalabas pa roon at isusulat ko sa kanya ang pangalan ng aking Diyos at ang pangalan ng lungsod ng aking Diyos ang bagong Jerusalem na bumababuhat sa langit mula sa aking Diyos at ang aking sariling bagong pangalan kaya dapat tayong maging ang mga nagtatagumpay. Kung ang resulta ng salita ng Diyos ay parang mabagal, ay hintayin mo, ito'y tiyak na darating, hindi ito maaantala. Binigyan tayo ng Diyos ng mga ganitong salita ng kaginhawahan sa pamamagitan ng propetang Habakok. Pag sinunod natin ang utos ng Diyos na magtiis, nang may pagtitiis hanggang sa huli, poprotektahan tayo ng Diyos, sa tuwing nasa panganib tayo. Malalim nating iukit ang katuroang ito na, nasa aklat ng Revelation. Hinihiling sa inyo na maging mga anak niya na sumusunod sa kanya, saan man niya tayo akayin, nais kong tapusin ang sermon na ito. Maraming salamat.